Hi everyone, it's me, your Jovelaran, yung Bicolano vlogger, and welcome back sa ating vlog. <laughs> Huy! Tara po at samahan niyo naman ako for today's video. Ngayong araw nga po ay magsisimba ako kasama ang aking sister at dalawa ko pang pamangkin. Halos kakagising ko nga lang po, konting hilamos, then konting retouch, then for the go na as. <laughs> Daraga Church nga po dito sa Albay ang madalas naming pinupuntahan na simbahan at ito ang medyo malapit sa bahay ng aking sister. Dito na nga po muna kami pumunta sa side area at marami taong pumupunta dito pagkatapos ng misa. Konti nga lang po yung mga video ko sa loob at kailangan ko mag-focus sa pagsisimba. Sa mga nagtatanong naman po kung ano po yung ipinag-pray ko, ipinagdasal ko lang naman po yung ibang ka-work ko na masyadong bida-bida. <laughs> Joke lang po yon, baka maniwala kayo, may issue na naman ako. <laughs> After nga po namin magsimba, nakikita nyo naman po na naglalakad kami, no? <laughs> Sasamahan nga po namin itong aking dalawang pamangkin na magpagupit dahil sa pasukan na nila kinabukasan. Medyo mahaba-haba nga po ang lakaran ngayon, pati pasensya ko ay hinahabaan ko na rin. <laughs> Pero okay na din po to at exercise na din to para sa akin. Sinabi pa kasi ng doktor na kailangan kong magbawas ng timbang kaya ayan tuloy. <laughs> Shortcut ko na nga po mga ka-Villareño, after nga po magpagupit ng aking dalawang pamangkin ay namili kami ng ulam para sa aming lunch. Kailangan ko po muna kasing umiwas sa mga pork that time, kaya fish and vegetables na lang muna. Baka isipin niyo po ang arte ko, yun lang naman po ay payo ng doktor sa akin. <laughs> Dito po muna kami sa Quick Mart ng Daraga para mamili ng ibang kailangan sa bahay. Naging videographer tuloy ako nitong aking sister. <laughs> Mamimili nga po muna kami kaya ayun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye! <laughs>